Pinag-aaralan na ng pamahalaan na gawing mandatory o sapilitan ang pagpapauwi sa mga Pilipino na nasa Lebanon. Ito'y sa gitna ng lumalalang bakbakan ng grupong Hezbollah at Israeli forces. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Payak at tahimik ngayon ang sitwasyon sa Beirut, ang sentro ng Lebanon. Sa video update ng isang OFW at content creator, makikita ang anyay kalmadong lagay ng syudad.
Malayo po kami sa kaguluhan doon po sa South. Ang lahat po dito ay kalmado. Kalmado, kalmado po. Salamat sa Diyos.
Taliwas ito sa sitwasyon sa timog na bahagi ng bansa kung saan kaliwat kanan ng pambobomba. Yan ay dahil sa nagpapatuloy na bakbakan ng grupong Hezbollah at Israeli forces. Ayon sa Israel, target nila ang umano'y imbakan ng armas ng militanteng grupo na kaalyado ng Hamas. Nauna nang inatake ng Hezbollah ang Israel bilang pagkondena sa pag-atake nito sa Gaza. Bagaman hindi gaanong ramdam sa Beirut, pinaalalahanan ng Embahada ng Pilipinas ang mga Pilipino na walang ligtas na lugar sa panahon ng giyera.
Recently, there have been sonic booms. Yung naririnig yung pag fly ng mga Israeli jets. Talagang sinasadya nila na pag they go low in the city, may sonic boom, nababasag yung mga glasses ng windows.
Dahil dyan, pinag-aaralan na ng mga otoridad na isailalim sa Alert Level 4 ang Lebanon. Ibig sabihin niyan, magiging mandatory o sapilitan na ang pagpapauwi sa mga Pilipino.
We are actually preparing na for in that eventuality kung talagang if it comes to that. Raising alert level 4 is, well, we'll just have to see, we'll have to monitor. Kasi nga po, voluntary repat. Ilan lang po ang nag-avail. How can we force people to go into these shelters kung ayaw naman nila?
Sa 11,000 Pilipino sa Lebanon, mahigit 700 lang ang humiling ng repatriation. Sa ngayon, 45 sa nag-request na makauwi ng Pilipinas ang may hinihintay pang dokumento sa immigration. 15 naman ang hindi makaalis dahil may kaso sa korte at 300 ang umatras na na umuwi. Para sa mga Pilipinong gustong magpa-repatriate, maaaring personal na pumunta sa Philippine Embassy sa Beirut o tumawag sa kanilang assistance hotlines. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.